Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si uh, Nashir Musahari. Sabi niya, uh, pwede ba mag-alaga ng aso, Ustad, ang isang Muslim? Tapos yung alaga na aso pumapasok sa loob ng bahay, sana pumapansin. Ang pag-aalaga ng aso bawal po. Uh, maliban lang sa kung ano yung bagay na pinahintulutan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man iqtana uh, kalban illa kalba saydin aw mashiyatin aw zar'in fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qiratani wa fi riwayatin qirat. Uh, ang sino mang nag-alaga ng aso, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, imagine na pag nag-alaga ka ng aso, araw-araw mababawasan ang gantimpala ng mabubuting gawa mo ng dalawang bundok. Imagine, dalawang bundok araw-araw ang mauubos sa gantimpala mo. Eh kung hindi naman ganun kadami ang ginagawa mong kabutihan, 'di ba? Mauubos ng dahil lang sa pag-alaga sa aso. Ang pwede lang pong alagaan na aso ay una, illa kalba saydin, kung gagamitin mo sa pangangaso, uhul, gagamitin mo sa pag, paghuli ng mga hayop sa kagubatan, pwede ang aso na ito kung naturuan. Pangalawa, aw masyiatin, aw gagamitin mo sa pagbabantay ng mga alaga mong hayop. Halimbawa, uh, may alaga kang mga tupa, alaga kang kambing, kalabaw, takot ka na baka uh, nakawin o kaya ay kainin ng mga wolf, uh, o ano pang mga pwedeng dahilan na mawala yung mga alaga mong hayop. So pwede mong pabantayin ang alaga mong aso dito. So dahil doon, pwede ka mag-alaga ng aso para magbantay sa mga alaga mong hayop. Aw zarain. O kaya ay magbabantay ng pananim mo. Halimbawa, mayroon kang mga pananim, tapos uh, gagamitin mo yung pagbabantay sa pananim mo, pwede po. So ang tatlo na ito, ang tanging nabanggit lamang ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kapag nag-alaga ka ng aso, ay na walang dahilan, inaalagaan mo sa loob ng bahay para bang pusa, kasama mo sa pagtulog, kasama mo lang sa paglalakbay, para bang pusa yung trato mo sa kanya, wala ka namang mabigat na dahilan, kundi alaga mo lang, yakap-yakap mo lang, papasok, labas-masok sa bahay mo, malaking kasalanan po yung uh, ano po, makukuha nyo dito. Kasi imagine ha, araw-araw dalawang bundok o isang bundok po ang mababawas na gantimpala sa inyo. So, iwasan po natin mag-alaga ng aso po kung wala pong mabigat na dahilan. At uh, hindi rin po papasok ang anghel sa bahay na may aso po.
At may larawan po na may buhay. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu malaikatan baitan fihi suratun aw kalbun. Hindi papasok ang anghel sa bahay na mayroong larawan na may buhay, may mga larawan na may buhay, mga pictures natin, o kaya ay mayroong aso sa loob ng bahay. Kaya ang aso, hindi dapat yan tumatambay sa loob ng bahay. Ang dapat sa aso ay sa labas po ng bahay. Okay? Gaano man kaganda, ka-cute ang aso, hindi natin pwedeng alagaan na maliban doon sa tatlong nabanggit. Ang ilan sa mga ulama, sabi nila, pwede na, pwede rin mag-alaga kung magbabantay ng bahay. Pero ang ilan sa mga ulama, sabi nila, yung tatlo lang talaga. Pero kung gagamitin mo rin ang aso na yan bilang magbabantay ng bahay mo, pwede naman ayon sa ibang mga ulama. Kaya iwasan talaga natin na mag-ala, bumili ng aso para alagaan na parang gagawin mo na lang pusa. Kasakasama mo sa pagtulog sa loob ng bahay, labas-masok sa bahay mo, hindi po yan ang dahilan kung bakit tayo uh, pinahin, uh, uh, mag-aalaga ng aso. Ngayon, ang aso po napakadumi. Kahit anong gawin natin, napakadumi ng laway niyan. Ang malinis lang po dyan yung balahibo niya. Kung, ba, kung hindi basa yung balahibo, dry naman, dry yung kamay mo, walang problema, hindi po marumi yung balahibo. Hanggat hindi po niya, hindi po yan basa at hindi niya nalawayan yung kanyang balahibo. Subhanallah. Isang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, no? Alam niyo yung mga non-Muslim na kung saan isa ito sa paborito nila. Kaya nga ang, ang ano, ang mga marurumi ay para sa marurumi. Ang masasama ay para sa masasama. Imagine, ang nag-aalaga lang talaga ng aso, mga non-Muslim, sila lang naman talaga yung nauubusan talaga. Imagine na gumagawa na nga sila ng shirk, nag-aalaga pa sila ng aso. So tayo, pinagbawalan tayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mag-alaga nito para hindi maubos yung gantimpala mo. Kasi kung mag-aalaga ka ng aso, kapatid, maubos gantimpala mo. Gusto mo ba araw-araw? Araw-araw, bro. Araw-araw, sister. Nababawas sa gantimpala ng mga mabubuting gawa mo, isang bundok hanggang dalawang bundok na malalaking bundok ang nababawas sa gantimpala mo. Gusto mo ba maubos ang gantimpala mo dahil lang sa pag-alaga ng aso na walang mabigat na dahilan? Mas maganda po sa inalagaan mo. Pero kung mag-alaga ka ng aso, katulad na nabanggit ko, dahil doon sa mga nabanggit ko na aalagaan mo yung aso, dahil sa uh, gagamitin mong pangangaso, gagamitin mong magbabantay ng alaga mong hayop, o magbabantay ng pananim mo, yun lang yung pinahintulutan. Pero wag naman yung labas-masok, para bang pusa yung trato mo dyan, kasakasama mo sa pagtulog. So, maubos gantimpala mo. So, yan lang po ang konting kaalaman. Naway napulutan natin ng aral ang video na to. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.